Kumusta mga kasaliksik? Patuloy na nabibighani at naaakit ang mga geologists sa mga bundok dahil kalamitan dito sila nakakakita ng mga kakaibang bagay na hindi nila akalaing makikita nila sa kanilang buong buhay. Kaya mula sa isang sinaunang pinto sa Turkey na kinatatakutang buksan ng mga eksperto hanggang sa nawawalang lalaki sa isang misteryosong bundok, ay pag-usapan natin ang 10 pinakamisteryosong bagay na natagpuan sa tuktok ng bundok. Kaya kung handa ka nang malaman at mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number 10, ang sinaunang pinto sa Turkey. Sa hilagang bahagi ng Corum, Turkey, may isang natatagong kababalaghan na nagkukubli sa isang sinaunang bundok na tinubuan ng makapal na halaman. Sa paanan ng bundok na ito, isang magaspang na daan ang paikot-ikot na umaakyat na nagtatapos sa isang pambihirang tanawin. Ito ay isang pintong inukit sa batong tuktok. Ang kakaibang pintong ito ay bahagi ng isang kubong estruktura na nagmula pa noong ika-2 siglo BC na pinaniniwalaang nagsilbi bilang libingan ng mga sinaunang tao noon. Bagamat may haka-hakang nagsilbi itong libingan, marami namang mga detalye ang nananatiling misteryo. Ang pinto ay nananatiling nakasarado at ang tanging bakas na naiwan ay isang inscription sa itaas ng pintuan na may pangalang Ezekios. Hanggang ngayon, ang tunay na pagkakakilanlan ni Ezekios at ang mga lihim na nakatago sa loob ng struktura ay naghihintay pa rin na matuklasan, na nagdudulot ng matinding interes at pagkamangha sa mga mananaliksik at adventurer. Number 9. Mga sinaunang mountain dwellers. Sa Wind River Mountain Range sa Wyoming, isang bundok na umaabot sa taas na higit sa 11,500 talampakan mula sa antas ng dagat, matatagpuan ang mga nakamamanghang tanawin, malawak na damuhan at kahanga-hangang tanawin ng Alpine. Ang lugar na ito ay naging palaruan para sa mga umaakyat, nag-i-ski, nagbabackpacking at nagkakamping sa ilalim ng mga bituin. Ngunit marami sa mga modernong nagkakamping dito ay hindi alam na sila ay naglalakad sa lupain na minsang tinahak ng sinaunang mga katutubong Amerikano. Noong 2006, natuklasan ni Dr. Richard Adams, isang archaeologist, ang isang pambihirang pamayanan na tinawag niyang High-Rise Village na matatagpuan sa taas na 11,000 talampakan sa hilagang bahagi ng Wind River Mountains. Ang natuklasang ito ay nagwasak sa mga naunang palagay na iniiwasan ng mga katutubong Amerikano ang mga ganitong matinding kapaligiran dahil sa limitadong mga yaman at mahirap na kondisyon. Ang High-Rise Village ay hindi lamang isang maliit na outpost. Meron itong hindi bababa sa 75 bahay at isang malaking populasyon. Nakahukay ang mga archaeologist ng libo-libong mga batong artifacts na nagkalat sa matatarik na dalisdis na mahirap tahakin kahit pa para sa mga bihasang nag-iiski.
Ang mga sinaunang naninirahan dito ay nagpatuloy hanggang sa huling bahagi ng 1700s na nag-iwan ng higit sa 100 mas maliliit na pook na pang-archaeological sa loob ng 3 milya na radius. Number 8. Ang misteryo ng Mount Untersberg. Sa Austria, matatagpuan ang Mount Untersberg, isang bundok na bumihag sa imahinasyon ng marami, mula sa Dalai Lama hanggang kay Adolf Hitler. Kilala kasi ito sa kanyang mystical na reputasyon na sinasabing nagtataglay ng kakaibang kapangyarihan. Ayon kay Adolf Hitler, ang bundok na ito ay may susi sa pag-access ng supernatural na kapangyarihan. Samantalang tinawag naman ng Dalai Lama noong 1992 ang Untersberg bilang Heart Chakra ng mundo. Maraming kwento ng multo, kakaibang nilalang at mga nawawalang sibilisasyon ang nagpalibot sa bundok na ito, na nagbigay daan sa mga haka-haka tungkol sa mga kakaibang pangyayari at mga pagkawala ng mga taong minsang pumunta dito. Noong 1987, tatlong adventurer ang pumasok sa mga yungib ng bundok at hindi na nga muling nakita. Natagpuan ang kanilang inabandonang kotse malapit sa lugar, ngunit nanatiling misteryo ang kanilang sinapit hanggang 3 buwan ang nakalipas. Sila ay natagpuang gising sa isang barko sa Red Sea malapit sa Alexandria, Egypt, na walang maalala kung paano sila napunta roon mula sa Austria. Ang ganitong mga insidente ay nagpapalakas sa paniniwala na ang Mount Untersberg ay may kakayahang baluktutin ng oras at space, patuloy na bumibighani sa mga naghahanap ng katotohanan at pakikipagsapalaran. Sa kabila ng maraming kwento at alamat, nananatili ang mga misteryo ng bundok na ito, nag-aanyaya ng higit pang pag-aaral at pagtuklas. Number 7. Ang Pomsky Crater. Taong 1949, natuklasan ng isang Russian geologist na si Vadim Kulakov ang Pomsky Crater sa Potomsky Highlands ng rehiyon ng Irkutsk. Tinawag itong Eagle's Nest ng mga lokal na residente. Ang crater na ito ay talaga namang kahanga-hanga sa laki. May taas na 40 metro, diameter na 76 na metro at bigat na lumalampas sa 1 milyong tonelada. Ang anyong lupa na ito ay binuo mula sa mga pira-pirasong bloke ng apog na nagbigay ng misteryo sa mga mananaliksik noong kalagitnaan ng ika-20 ng siglo. Maraming teorya ang naglabasan tungkol sa pinagmulan ng Pomsky Crater. May mga nagsasabing ito ay dahil sa pagbagsak ng isang meteorite, habang ang iba naman ay naniniwalang ito ay mga labi ng isang alien spacecraft dahil sa mga ulat ng UFO sighting sa lugar. Noong 2010, gamit ang modernong teknolohiya, natuklasan ng mga siyentipiko na ang Pomsky Crater ay hindi mula sa extraterrestrial na pinagmulan, kundi dahil sa malalalim na proseso ng magmatic sa loob ng Earth. Ang pagkakatuklas na ito ay nagbigay linaw sa misteryo at nagdagdag ng mahalagang kaalaman sa larangan ng geolohiya.
Number 6, ang misteryo ng Dumoulin. Si Marceline at Francine Dumoulin ay namuhay ng payak sa nayon ng Chandolin, Switzerland. Si Marceline ay isang sapatero at si Francine naman ay isang guro. Subalit noong Agosto 15 taong 1942, habang sila ay nasa Alps upang gatasan ang kanilang mga baka, sila ay biglang nawala na parang bula. Sa kabila ng malawakang paghahanap, hindi na sila natagpuan na nag-iwan sa kanilang mga anak na ulila at kalaunan ay inampon ng iba pang pamilya. Pero isang pambihirang pangyayari ang naganap 75 taon matapos ang kanilang pagkawala. Noong 2017, habang natutunaw ang Saint Fleuron Glacier malapit sa Les Diablerets Ski Resort, natagpuan ang mga mummified na labi ng dalawa. Sa pamamagitan ng DNA analysis, nakumpirma na ang mga labi ay kay Marceline at Francine Dumoulin. Pinaniniwalaang sila ay nahulog sa isang crevasse at namatay dahil sa hypothermia at lamig ng lugar. Ang pagkakatuklas na ito ay nagbigay ng kasagutan at kapanatagan sa kanilang anak na si Monique, na noon ay 86 na taong gulang na. Matagal niya nang pinapangarap na matagpuan ang kanyang mga magulang at masaya siya na sa wakas ay maihahatid na niya ang mga ito sa kanilang huling hantungan. Number 5, ang pagtapak sa void. Ang tinatawag na Step into the Void ay ang pinakamataas na viewing platform sa Europa. Matatagpuan sa itaas ng terrace ng Aiguille du Midi Peak sa French Alps. Ito ay nakatayo sa taas na 3,843 meters mula sa antas ng dagat na nag-aalok ng kahanga-hangang tanawin na bihirang maranasan ng marami. Ang natatanging plataporma na ito ay binubuo ng isang ganap na transparent na glass cube na nakakabit sa tuktok ng bundok. Ang sahig nito na gawa rin sa salamin ay nagpapakita ng nakakalulang bangin sa ilalim ng iyong mga paa. Para sa mga may takot sa taas, ang karanasang ito ay maaaring maging napakatindi. Subalit, makakaasa ka ng mga French architects na lumikha ng obra maestrang ito ay naglagay ng lahat ng kinikailangang pag-iingat upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Ang struktura ay may tatlong layer ng makapal at matibay na salamin. Maingat na ininstall sa loob ng 3 taon upang matugunan ng mahigpit na pamantayan sa kaligtasan. Bagamat hindi bago ang konsepto ng paggamit ng glass flooring tulad ng skywalk sa Grand Canyon at bridge sa Mountain Tiananmen sa China, walang makakapantay sa kamanghamanghang panorama ng Italian at French Alps na makikita mula sa Step into the Void na ito. Dito, ang napakagandang tanawin ng Alps ay nahahayag sa harap ng iyong mga mata. Nag-iiwan para sa mga bisita na walang masabi at labis na humahanga. Number 4, ang Lost City sa Zagros Mountains.
Sa kamakailang paghuhukay sa Mesopotamia, natagpuan ng mga archaeologist ang isang sinaunang lungsod malapit sa Zagros Mountain sa Kunara. Ang lungsod na ito na tumagal ng halos 4,000 taon ay naglalaman ng maayos na napanatiling mga pundasyon ng bato, mga wasak na tablet at iba't ibang artifacts. Ang mga ebidensya ng pagpapastol ng mga hayop, mga advanced na sistema ng irigasyon at malawak na mga network ng kalakalan ay nagpapakita ng isang masiglang komunidad na dating bahagi ng Akkadian Empire. Ang lungsod ay tinitirhan ng mga nagsasalita ng Akkadian at Sumerian at natagpuan dito ang isang natatanging unit ng pagsukat para sa mga likido. Ito ay tinatawag na G, nakatumbas ng 80 US gallons o 320 liters. Ang pagkakatuklas ng mga Sume-informed tablets mula pa noong ika-22 siglo BC ay lalo pang nagbigay ng halaga sa lungsod na nagsisilbing pinakamatandang natagpuang tablet sa Iraqi Kurdistan. Ang natagpuang lungsod na ito ay nagbubukas ng mas marami pang posibilidad para sa mga bagong tuklas tungkol sa mga sinaunang sibilisasyon habang nagpapatuloy ang mga paghuhukay. Number 3. Ang nakatagong pyramid sa Cholula. Sa sinaunang lungsod ng Cholula sa Puebla, Mexico, matatagpuan ang isang napakalaking struktura na nagdomina sa tanawin sa loob ng maraming siglo. Noong unang dumating ang mga mananakop na Espanyol, pinangunahan ni Hernan Cortes noong 1519, itinayo nila ang isang simbahang Katoliko sa ibabaw ng inakala nilang bundok. Hindi nila alam na ang kanilang simbahan ay nakatayo sa pinakamalaking monumento na kailanman ay itinayo sa mundo, isang higanteng pyramid. Ang pyramid na ito ay meron ngang base na 4 na beses na mas malaki kaysa sa Great Pyramid ng Giza. Isipin nito na tulad ng isang set ng Russian nesting dolls. 6 na pyramid na naka-stack sa ibabaw ng isa't isa. Nagsimula noong 300 BC, naniniwala ang mga archaeologist na patuloy itong pinalawak ng sunod-sunod na mga sibilisasyong Aztec. Gawa ito sa putik, isang material na matibay sa tuyong klima ng Mexico at kayang tumagal ng libo-libong taon. Ang putik din ang nagbigay daan para sa paglaki ng tropical na halaman na kalaunan ay nagtago sa istruktura. Pagsapit ng 7th siglo AD, iniwan ang templo at natakpan ng mga halaman, dahilan upang magmukha itong isang natural na bundok. Ang natural na camouflage na ito ang nagligtas sa pyramid mula sa pagsira ng mga mananakop na nagpapahintulot na manatili itong buo hanggang sa kasalukuyan. Number 2. Ang sekretong legasiya ng Mount Rushmore.
Sa Black Hills ng South Dakota, matatagpuan ang kilalang Mount Rushmore na mayroong mukha ng apat na iconic na pangulo ng Amerika. Ngunit sa likod ng rebulto ni Abraham Lincoln, isang 70 talampakang tunnel ang nakatago. Ang silid na ito ay bahagi ng plano ni Gutzon Borglum, isang iskulptor ng Mount Rushmore na maglaan ng isang chamber sa loob ng bundok na mag-iingat sana ng mahalagang dokumento at artifacts ng kasaysayan ng demokrasya ng Amerika. Tinawag niya itong Hall of Records. Mula Hulyo 1938 hanggang 1939, ginamitan ng dinamita ang bundok upang malikha ang tunnel. Subalit natigil ang proyekto dahil sa pagsisimula ng World War II at pagkamatay ni Borglum noong 1941. Noong 1998, isang selyadong kahon ng mga talaan ang inilagay sa tunnel. Naglalaman ng kwento ng pagbuo ng Mount Rushmore at maikling kasaysayan ng Estados Unidos. Ang Hall of Records ay nananatiling sarado sa mga bisita na nagdaragdag sa kanyang misteryo at kahalagahan. Number 1. Nawala sa Glen Affric. Noong 2023, bago lamang, isang hindi inaasahang trahedyang naganap sa lalaking si Charlie Kelly, isang 65 taong gulang na nag-hiking sa Glen Affric sa Scottish Highlands. Kilalang lugar nito sa kanyang kahangahangang tanawin at malawak na kalupaan. Pero noong September 6, nagsimula si Charlie sa kanyang paglalakbay at nakipag-ugnayan pa sa kanyang pamilya kinabukasan. Subalit, bigla siyang nawala at lahat ng komunikasyon ay natigil. Agad na nagsagawa ng malawakang paghanap ang mga rescue teams, kasama ang mga aso, helicopter at drone. Noong Oktubre 24, natagpuan ang kanyang katawan ng isang drone, mahigit isang buwan matapos siyang mawala. Natagpuan siya na wala pang 200 talampakan mula sa isang lugar na dati nang nasuyod ng mga rescuers at pinaniniwalaang nahulog siya sa isang bangin at naipit. Bukod sa trahedyang sinapit ni Charlie, ang Glen Affric ay kilala rin sa kanyang misteryo bilang tahanan ng nilalang sa alamat ng Scotland na kilala bilang Fen. Ang Fen ay inilalarawan bilang isang halimaw na may isang mata sa gitna ng mukha at may taas na 12 hanggang 13 talampakan. Meron itong isang paa lamang at isang kamay na nakausli mula sa gitna ng kanyang dibdib. Bagamat walang nakakita sa Fen sa totoong buhay, ito ay bahagi ng alamat ng Scotland sa loob ng maraming henerasyon na lalo pang nagdaragdag sa misteryo at kahalagahan ng Glen Affric.